What's up mga chong, for today's video, samahan nyo ako, puntahan natin ang sikat na falls dito sa may Rizal. Walang iba kundi ang Batlag Falls at ang tinatago nitong Lagoon. So ang entrance fee nga dito ay napakamura sa adult one hundred, children fifty, overnight two hundred, at meron din ditong rentahan ng life vest halagang fifty pesos. So ito yung mga life vest, mamili lang kayo. So after kong magbayad, sinimulan ko na nga maglakad dahil sabi nung uh, kahera eh three to five minutes lang naman daw yung pag-akyat sa bundok.
three to five minutes daw yung paakyat. Hindi naman sa akin sinabi na three to five minutes, pero dapat tatakbo ka. <laughs>
So nandito na ako sa Welcome to Batlag Falls, pero hindi pa pala yan dyan dahil medyo maglalakad-lakad pa tayo. Pagdating ko nga dito, eh nandito na yung mga cottage, tapos pwede ka rin magtayo ng tent dito, wala naman daw fee. Tapos meron din silang uh, swimming pool dito para sa mga bata. Syempre dito mas mababantayan natin yung mga chikiting. Tapos ito, tignan nyo yung view, grabe napakaganda, sobrang tahimik, ang sarap ng hangin. Tapos ito, pababa na nga ako, ito dadaanan nyo. Pag akyat nyo, bababa uli kayo ng bundok, pero konti na lang. Mga, ito yung totoong three minutes. Tapos ito, meron pa rin cottage dito at welcome to Batlag Falls. Pagdating ko dito, medyo marami tao da, gawa ng holiday season ngayon. But I suggest kung pupunta kayo dito yung mga regular days, yung mga patay na araw para makita nyo yung tunay na ganda ng falls. Sabi nga ng mga lokal dito, mahina daw ang tubig ngayon gawa ng summer. Pero kung hindi naman summer, ang lakas daw ng tubig dito at sobrang linaw.
So nandito tayo ngayon sa may gilid ng falls. Pre, papasukin natin yan mga pre. Tingnan niyo yung lugar. Tingnan niyo yung lugar dito. Oh, may bayawak eh. <clears throat> Hindi na ako masyado lalalim. Baka salubungin tayo ng kung ano-ano dito. Pero ang ganda ng mga rock formation dito. Saka yung mga lumot. <laughs>
So may nakausap nga akong lokal dito at may nakapagsabi na meron daw lagoon dito na sobrang linaw at sobrang lamig ng tubig. Siyempre pupuntahan natin yan.
Malapit na daw tayo sa Lagoon. Dahil ito na, nakita ko na yung Lagoon. Oh, Lagoon. Ayun yung Lagoon.
Oh my God! So pag nakita nyo na yung signboard na yun, medyo maglalakad lang kayo ng konti at sa parting ito medyo naririnig ko na yung bagsak ng tubig at ito yung hagdan papunta sa lagoon, medyo masikip. So one at a time lang. At ito yung lagoon na pinagmamalaki dito sa Batlag Falls. Bali, tatlo to. Uh, pataas ng pataas to. Bali, ayan yung una. Meron pa sa, ayun, makikita nyo may mga tao sa taas. Pero yung pangatlo hindi ko na masyado napuntahan dahil medyo mahirap umakyat.
Gawa ng wala namang hagdan dito, tali lang. So ito nga, medyo konti ang tao dito, kaya kita nyo yung tubig. Ang linaw at ganda. At sobrang lamig, tama nga. Tapos ito yung paakyat, oh, ganyan. Ganyan yung inakyat ko. Imagine nyo paano ako umakyat dito. Hawak-hawak ko yung camera, di ba? Tapos ito yung view dito. Ganun din, sarap mga chong. Solid pumunta dito. Tapos huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa aking Facebook page. Yun lang. Bye-bye.